Tinupad ng Diyos ang kanyang pangako kay Abraham at Sara. Sa kabila ng kanilang katandaan, ipinanganak ni Sara si Isaac. Tuwang-tuwa si Abraham at tinuli niya si Isaac sa ikawalong araw, ayon sa utos ng Diyos. Nang lumaki ang bata at mahinto sa pagpapasuso, nagdaos si Abraham ng malaking handaan. Ngunit nakita ni Sara si Ismael, ang anak ni Hagar kay Abraham, na nang aalipusta. Kaya't sinabi niya kay Abraham na palayasin sina Hagar at Ismael upang ang mana ay mapasai Isaac lamang. Bagaman mabigat sa loob ni Abraham, sinabi ng Diyos na sundin ang kahilingan ni Sara sapagkat kay Isaac tatawagin ang lahi, ngunit hindi niya pababayaan si Ismael. Pinauwi ni Abraham sina Hagar at Ismael. Sa ilang, naubusan sila ng tubig at muntik nang mamatay ang bata. Ngunit narinig ng Diyos ang iyak ni Ismael at ipinakita ng anghel kay Hagar ang balon ng tubig. Pinangako rin ng Diyos na gagawin niyang isang dakilang bansa si Ismael. Samantala, si Abimelech at si Abraham ay nagkaroon ng kasunduan sa Berseba. Doon itinanim ni Abraham ang isang puno at sumamba sa Panginoon, ang walang hanggang Diyos. Sa lahat ng ito, ipinakita ng Diyos na siya'y tapat sa kanyang mga pangako.